Ipapakita sa inyo na pwedeng makatulong sa inyo kung sino man dyan ang mayroong hyperthyroid at hypothyroid. Itong mga sangkap na ito na ipapakita ko sa inyo, susundin lang ninyo ito sa inyong bahay dahil ito, dahil ito ay mga herbal naman ito. Para ito doon sa may hypo at hyperthyroid. Isang dakot na malunggay. Maliit lang to kasi kaunti lang naman malunggay ko dito. Sariwang malunggay or tuyo, pwede rin kahit ano na malunggay, basta tuyo or sariwa, pwede. Isang dakot, isang dakot. At ilagay dito sa blender. At isang pirasong sibuyas. Sibuyas, sibuyas, sibuyas. Ngayon, inilagay ko na dito sa blender. Yan, yan na siya. Isang pirasong sibuyas. Hiwain mo muna bago ilagay dito sa blender. Yan. At itong malunggay na ito, ilagay din dito sa blender. Magsama lang sila. Para ito doon sa may hyper or hypo. Kahit nag, kung mayroon kayong maintenance, tapusin nyo lang yung maintenance nyo ng gamot para sa inyong hyper or hyper or hypo. Tapusin nyo yon. And then, pag natapos na ninyo yon, ito ang ipalit yung gamot. Pinaka-maintenance na ninyo para sa inyong mga sarili to. Gawin nyo ito guys, sundin nyo lang itong step na ito. Makakatulong to sa inyo. Dahil ito yung ginagawa ng anak ng amo ko. At itong turmeric powder or luyang dilaw. Yan, ilagay dito. Ganito lang, isang ano lang ng kutsara, half, half, kuta, half kutsara lang. Lagay dito sa blender. At luyang, luya na puti. Powder din siya. Ito naman ay kahit isang kutsara lang. Kahit isang kutsara na to pwede. Kasi okay naman siya, wala siyang, wala siyang epekto. Yan, isang ganito lang. Yan, pagsama-samahin lang itong mga to. At itong tatlong pirasong butil na bawang. Hiwain mo lang din muna to bago ilagay do, dito sa blender para mas madaling madurog. Gawin nyo to mga, mga friend ko dyan. Sundin nyo to. Laking tulong to sa inyo. Yan. Lagay na. Tatlong pirasong butil na bawang. Lagay na mga to. Ang ngayon, ang gagawin naman natin, lagyan din natin ng Kalahating o isang kutsara na, naga, na asukal. Yan. Asukal ito. Lagay dito. Then, ngayon, ilagay na natin ito sa blender. I-blender natin itong mga ito. Yan. Kasi, ako guys, dito lang kasi ito sa loob ng kwarto. Wala ako sa kusina. Ito yung kwarto lang. Sa kwarto ko lang to ginagawa. Kasi, pag sa Saudi talaga, kailangan mong buhayin ang sarili mo or mag-isip ka ng gamot para, para sa sarili mo. Ito naman guys, ay nakita ko lang to sa, sa alaga ko, sa anak ng amo ko, nakita ko lang to. Ngayon, ginaya, ginaya ko lang. Ay, okay naman sa akin. Pa. Hindi ako nakakaramdam ng sakit ng katawan. Na malaking tulong siya sa akin. Takpan ko ng ganito kasi baka marinig ng alaga ko, ng amo ko, na nagbi-blender ako dito sa loob ng kwarto. Yan. Then, pagka, pag, pagka nakita na natin na madurog na siya, pwede na natin siyang inumin. Mga twenty minutes natin siyang i-blender kasi medyo matagal-tagal siya madurog. Inumin natin na siya. Parang pinaka-juice mo na. Tuwing umaga mo itong inumin or gawin nyo tuwing umaga, laking tulong to sa inyo. Sinong ginagawa ko kasi to, lagi ko nang ginagawa ito guys. Wala akong nararamdaman na sakit ng katawan or sipon or ubo. Yung amo ko na COVID na lahat-lahat, pero ako ito okay pa rin naman, sa awa ng Diyos. Gawin nyo lang ito. Pero mas, mas ano ito sa hyper, hypo, or hyper. Hirap bigkasin ng hyper. Hirap bigkasin eh. Kung may mga goiter dyan, laking tulong to sa inyo. Sundin nyo lang yung unang step na nakita nyo sa una, unang pakita ko sa inyo. Sundin nyo lang.
Tingnan natin kung ayos ba to. Yan na siya guys. Okay na siya guys. Hindi ko na siyang inumin. Ito lang ang ginagawa ko. Then, inumin na natin. Inumin na natin. Ito lang yan. Diskarte lang para hindi tayo laging bumibili ng gamot. Mahal kasi ang gamot. Mm. Masarap. Ano siya, guys? Naglalahok, naglumalahok yung ano niya, yung bawang, sibuyas, at saka yung mga powder na turmeric at powder na luyan puti. Ang anghang niya, naglumalahok. Pero hindi masyadong ano, tama lang. Kasi medyo may mayroon kasi siyang asukal. Sarap. Pero medyo maanghang siya talaga.